Glabay tag basura kay naa ang truck. Agi. Naa na ang truck.
Di ba to ko yung bike? Ano yung akong sapatos?
Salamat po.
Ang gulong mo! Uy!
<laughs> Araw ng kuhaan ng basura. Magtapon tayo ng basura. Daming basura sa kalsada. Si Kuya pabalik magtatapon ng basura. Ayan. Tapon-tapon na kasi isang linggo, minsan dalawang linggo bago makahakot. Kaya kahit konti pa lang ang, ang laman ng basurahan, kailangan na itapon. Yan lang. Good morning.